So si Daddy, S N R kami. Doon na naman siya sa exit papasok. Very good ka talaga. Lagpasan na naman namin. Entrance. Dahil pasaway si Daddy. Oh, parking. First three hours free. two hundred for every succeeding hours. Tapos, sa mata yung gas. Oh, very good. Ah, ah. Umangat yung motor, so mabigat ako. Ano ba yun? Dahil kamukha mo si Ding Dong, diyan ka sa harap ni Ding Dong mag-park. Umuulan pala akin ang helmet ko. Puti.
Huwag na.
Si Mister Ay, my God, chicken. Oh, no.